Okay mga boss, welcome back at may gagawan tayo ng reaction o answering question tungkol sa mga nagko-comment doon sa ating YouTube channel. So may tanong dito na galing kay... Ang tanong niya sa pagkakaintindi ko ay, ano bang mangyayari kapag fake na transistor yung naikabit sa amplifier? So depende yan sa sitwasyon mga boss, at ang isasagot natin ay based sa aking personal opinion. So ang mga na-experience ko nung na-fake ako ng transistor o nakabili ako ng fake na transistor ay mayroong mga umandar, 1 week lang, bumigay agad. Mayroon namang isang araw lang, bumigay agad. Meron dito mismo sa akin, mismo sa shop, hindi pa natutubos, ay kinabit ko, tinisting ko, isang kanta lang, sumibak agad. At meron namang pagsaksak mo pa lang, usok na agad. So ang mangyayari kapag nakakabit kayo ng fake transistor, halimbawa, lalo na sa mga amplifier ngayon, di ba may mga bakanting slot ngayon, yung sa mga LX20, ganun, di ba may mga bakanting transistor yan. Ang posibleng mangyari kapag okay yung amplifier mo tapos mag-a-add ka pa ng transistor dahil gusto mo, sa kagustuhan mo mapalakas pa, tapos fake ang nailagay mo, pinakamalaking posibilidad na mangyari dyan ay mawala ng sounds yung amplifier mo, madamay pa yung ibang pyesa, posibleng madamay pa yung ibang transistor. Ayan. Kapag ang ginagawa mo naman ay yung mga DIY na yung mga amplifier, DIY yan. Tapos ang nagamit mo na transistor ay fake. Kahit tama na yung setup mo, tama na yung pagka-assemble mo, pagsaksak mo hindi pa rin tutunog yan, at kung malas-malas ka pa, uusok yan. So mapapaisip ka uli kung saan ka nagkamali o ano, lalo na kung hindi mo pa alam na fake ang naikabit mo, lalong magkakanda gulo-gulo yung takbo ng isipan mo <laughs> at kung anong gagawin. So sa mga nire-repair naman na amplifier, paano pag kinabitan mo ng fake na transistor? Yun nga, nakwento natin na masibak. Halimbawa, ayos na lahat. Napalitan mo na dapat ng palitan na pyesa para mapagana, tapos ang naikabit mo ay fake transistor. So ulit ka uli. Ang mangyari dyan mga boss ay masisibak yung transistor, dadamayin niya pa yung ibang pyesa na nakapaligid sa kanya. Ano yun? Halimbawa, mga resistor, tapos yung mga driver transistor din. Hanggang sa bus stage ata, kung malas-malasin ka, pwedeng ganon mga boss. So yan ang pinaka mangyari kapag Na ikabit nyo yung fake transistor. Meron namang tinatawag sila na class A o yung medyo okay-okay pero hindi original. Ang nangyari naman doon mga boss ay pag maliit lang na speaker o mababang watts lang speaker ang kinabit nyo, okay lang. Pag nilodan ng malalaking speaker o malalakas na speaker, matataas ang wattage, sibak agad. Meron ganon. May naka-experience ako ng ganon na pag halimbawa ang kinabit na speaker ay 8 inches lang na mga 100 watts, okay ang tunog niya kahit taasan mo yung volume. Pero pag kinabitan mo na ng D12 ng mga 500 watts, pak! Sibak. Yan mga ano, yun ang mga problema sa ano, sa pagkabit ng fake na transistor. So nasagot na natin yung ano, additional info na lang kasi napakaiksi naman ang video natin. Paano maiwasan na makabili ng fake na transistor? Unang-una, bago kayo bumili ng fake na bago kayo bumili ng transistor, huwag padalos-dalos o suriin muna ng mabuti. Kung sa online kayo bibili, tingnan nyo yung mga trusted na seller, yung walang reklamo sa kanila, walang masamang feedback, magaganda yung reviews. Makikita nyo naman yan sa mga comment at saka sa reviews din. Makikita nyo. At saka inquire din kayo sa mga technician kung saan sila bumibili ng mga transistor, kung ano yung mga ano, mai-recommend nila sa inyo na ano. At huwag kayong papasilaw sa mga transistor na mabibili lang sa murang halaga, yung mga mumurahin lang. Kumbaga sa ano, alam naman natin sa online talaga mura yung mga bilihin. Kaya marami sa atin na humaling doon. Pero suriin ng mabuti, baka mamaya akala mo nakamura ka, yung pala napamura ka. <laughs> Kasi sayang ng pera kapag ano eh, maling pagtitipid yun. Kumbaga hindi wise na ideya yun ng akala mo makakamura ka. Dito tayo, halimbawa, ang pinaka-original na price ng transistor talaga na original ay nasa 90 or 100 pesos. Tapos may nakita ka sa ano, pag-scroll mo may nakita ka ba 50 pesos lang yung isa. Dito na ako, yung pala. <laughs> Yung pala pahama ka doon. Para sa akin kasi bumibili ako ng transistor na lalo na sa power transistor, hindi pa ako nakatry bumili sa online sa totoo lang. Sa Raon pa rin ako bumibili at physical store pa rin yung pinupuntahan ko. Just in case na may sablay, pwede kong papalitan o pwede kong sabihin na yung nabili ko sa kanila ay hindi magandang klase. At may mga time din na nakakabili ako ng fake na transistor sa Raon. Kaya lang, hindi naman ano yun, kumbaga, hindi na, wala po akong motor. Opo. Diyan po sa unahan, tayo nyo po sa unahan.
Sa?
Diyan po sa unahan, may pagawaan pa ng electric fan. Opo.
So dati na ako din na nakabili din ako ng fake, hindi sa online pero sa Raon. Pero naibalik ko naman yon at in good terms naman kami nung tindahan na binilhan ko kasi palit items naman at sinabi ko baka yung buong batch na nakuha nyo ay may ano kung may magreklamo. At ang ginawa ko, nagtry ako sa ibang store din na iba din yung batch number ng transistor, iba yung serial number ng transistor, serial number, <laughs> parang akala batch number lang pala. Iba yung batch number, iba yung ano, merong ganon. Actually, nakapag-vlog din ako ng fake versus original na transistor way back 2020 pa at hiniwa ko yung laman. Siguro ilagay na lang natin dito sa gilid kung ano yun para ano. Matagal na yun, matagal na matagal na. Yun mga boss ang additional tips natin at tawag dito, sagot natin sa anong mangyari ng ano. Sa online kasi, madagdag lang pala, sa online kasi mahirap mag-return ng item kapag depektibo or mali yung naibigay sa inyo. Yun, napakahirap. Pero napaka-convenient naman kasi sa online, gawa ng nakaupo ka lang sa bahay mo, papindot-pindot ka lang, ihahatid na sa'yo yung order mo. Tapos minsan mas mura pa kaysa pumunta ka sa Raon. Yun ang katotohanan naman talaga. Pero ako talaga, di baling magpagod ako, magsayang ako ng oras, ma-ensure ko lang na yung binibili kong pyesa na gagamitin ko ay sigurado kaysa naman sa nakaupo lang ako dito, nag-aantay ako tapos pag nakakuha ko ng ano. Pero sa online marami namang legit. Actually may ginawa tayong CA5 ba yun? CA3 kay Kuya Romilson. Siya na din ang bumili at natawa nga ako kasi parang ang kwento niya, yung binilihan niya sa online, nasa yung ano na yon, yung seller na yon, nasa kabilang barangay lang pala nila. <laughs> At okay naman, good naman yung ano nabili niyang transistor mga boss. Marami yung nabili niya, 20 piraso, good naman. Good naman. So yun lang ang ano ang masasabi natin tungkol sa ano sa paano pag fake na transistor ang mailagay. So napakadaling sagot lang, pinahaba ko lang at para humaba din yung oras natin. At maraming salamat mga boss. God bless po sa ating lahat.